Destruction ng vegetation. Habitat ng wild animals nasisira.
During that time, which was around the first two weeks ng February, around Clark Airport, daming mga patches ng biomass burning. So makikita mo talaga na grabe yung usok. Every time na yung eroplano ay dadaan sa, sa may usok, kikita mo yung mga, halimbawa, carbon dioxide, carbon monoxide, spike talaga.
Historically, ang nakita base po dun sa mga data natin ay medyo favorable siya during strong El Nino at hindi lang po dito, kundi sa ibang lugar.
Ilang ahensya ng pamahalaan ngayon na nag-uusap-usap para sa pagbabalangkas ng isang sistemang magbibigay ng babala sa mga residenteng maaaring maapektuhan ng grass o forest fire.